Yan mga kadiskarte, dito na tayo sa ating third drop. Third and final drop dito sa Silang. Ano to, sa Santa Rosa, Tagaytay Road. I-unload muna tayo mga kadiskarte. Dito yung ano, bahay ni Colonel, oh. Colonel Bosita. Andiyan, oh. Shout out Colonel. Ah, ano pala, Congressman. Yun, shout out mga kadiskarte. Tapos na tayo sa ating third drop and final drop. May merienda muna tayo. Dito tayo sa Silang. Yan, kalsadang na paakyat doon, Tagaytay. Dito pababa, Santa Rosa. Dito pala yung bahay ni ano, Colonel Bosita, ang ating pinakamamahal na congressman. Diyan pala. Idol natin. Merienda muna tayo bago tayo bumalik ng Rosario. Ayan, pababa dyan, Santa Rosa. Doon pa Tagaytay. Itong portion na to, ta- ano to? Silang. Ayan, dito tayo magmerienda. Yun ang congressman. Shout out. Yun. Cobra tayo. Diyan sa tindahan nila Colonel. Ah, Congressman pala. Pabalik na tayo sa Rosario. Sana di tayo matraffic para makapagkarga pa. Yun, Patagaytay. Pataas na yun. Yung kina Congressman Idol. Oh, dumating yung merienda. <laughs> Merienda na tayo. Yan ang ating gamit na truck. Biyahe na tayo mga kadiskarte. Tatlong bagsak tayo. Shout out.